Kumusta, mga taga-subaybay ng Passagem de Jesus Channel? Maligayang pagdating sa aming espasyong pang-edukasyon kung saan kami nagbabahagi ng mga kwento at turo tungkol kay Jesu-Kristo. Ang aming layunin ay ihatid ang iyong mensahe ng malinaw at nagbibigay inspirasyon. Mag-subscribe at i-on ang magi.
Gaya ng agarang pagpapagaling sa malulubhang karamdaman, pagpaparami ng pagkain at maging ng pagkabuhay muli ng mga patay. Mga malalim na aral, nagturo si Jesus ng may otoridad tungkol sa pag-ibig, pagpapatawad, katarungan at kaharian ng Diyos, gamit ang mga talinghaga at mga turo ng mga pundasyon ng Kristiyanong etika hanggang ngayon. Pagbabagong anyo, sa isang mataas na bundok, si Jesus ay nagbagong anyo sa harap ng tatlo sa kanyang mga alagad, na inihayag ang kanyang banal na kaluwalhatian at sinamahan nina Moises at Elias. Pagpapako sa krus at muling pagkabuhay, si Jesus ay ipinako sa krus sa ilalim ng pamumuno ni Poncio Pilato, namamatay para sa lahat ng kasalanan ng sangkatauhan, ngunit nabuhay mula sa mga patay sa ikatlong araw, na nagtagumpay sa kapangyarihan ng kamatayan. Pag-akyat sa langit, pagkatapos ng kanyang muling pagkabuhay, umakyat si Jesus sa langit sa harap ng kanyang mga alagad, na nangangakong ipapadala ang banal na espiritu at maghahanda ng lugar para sa kanyang mga tagasunod. Katuparan ng mga propesiya, ang buhay ni Jesus ay natupad ang maraming hula sa Lumang Tipan, mula sa kanyang kapanganakan hanggang sa kanyang kamatayan at pagkabuhay na mag-uli, na nagpapatunay sa kanyang pagiging Mesyas. Pangmatagalang epekto, ang buhay at mga turo ni Jesu-Kristo ay nakaapekto sa bilyon-bilyong tao sa paglipas ng mga siglo, humubog sa mga kultura, pilosopiya, at relihiyon sa buong mundo.
Kumusta, mahal na mga manonood? Salamat sa panonood. Ang iyong suporta ay mahalaga. Like, comment, and share para maipakalat ang aming mensahe. Mag-sign up at i-activate ang bell para wala kang makaligtaan. Manatili sa Diyos.